Yung ang pinag-uusapan natin kanina. Opo. Senator Robin Padilla said he wants the Senate to probe the alleged unnecessary and excessive force used by police during the latest attempt to arrest Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. Itong sabi ng senador, in serving warrants, law enforcement should take into consideration the totality of the situation at hand, which should not in any way violate the dignity of persons. There is a need for PNP to promote and protect human rights because these very acts are vital to the maintenance of public order, guarantee of public safety, and respect for the rule of law. The senator said he would formalize his proposed probe in a resolution that he would file on June 18. According to Senator Padilla, his resolution would seek to direct an appropriate Senate committee to conduct an investigation in aid of legislation on the alleged unnecessary and excessive force conducted by some PNP members during the June 10 operation. Okay, partner.
Ayun.
Senator Robin Padilla says he wants the Senate to probe the alleged unnecessary and excessive force used by police during the latest attempt to arrest Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. In a statement, Padilla says that in serving warrants, authorities should ensure that the dignity of persons involved is not violated. Padilla adds there is a need for the Philippine National Police to promote and protect human rights because these acts are vital to the maintenance of public order, guarantee of public safety, and respect for the rule of law. The senator says he will formalize his proposed probe in a resolution that he would file on June 18. According to Padilla, his resolution would seek to direct an appropriate Senate committee to conduct an investigation in aid of legislation on the alleged unnecessary and excessive force conducted by some PNP members during the June 10 operation. Padilla also questions the alleged presence of PNP operatives, including those from the Special Action Force and the Criminal Investigation and Detection Group, which raided the premises of Kingdom of Jesus Christ compound in Davao. To support his bid, Padilla notes on records of past instances when the PNP was called out for its use of excessive force in serving warrants. The senator cites as examples the arrest of an elderly environmental activist in Paki, Laguna by 25 SAF members in 2022 and the operation involving 18 CIDG personnel and 6 members of the Regional Maritime Unit that resulted in the killing of Albuera Mayor Rolando Espinosa in 2016.
Meanwhile, the PNP maintains that the serving of the arrest warrant against Quiboloy was a lawful operation and was carried out in strict compliance with legal security protocols of the PNP.
Ano, oh.
Ayan. So, ito partner. Saka, sige. Ano yung title natin, di ba? Halatang halata. Robin, Senator Robin, halatang halata ka na. Di ba?
Mm.
So, halatang halata naman talaga, partner. Tandaan natin, mga kayubi, ha? Noong gustong magkaroon ng investigasyon para sa di umanong mga pang-aabuso ni Pastor Quiboloy sa mga miyembro niya.
Oo. Oo.
Ano sabi ni Senator Robin? Hindi dapat ito dinidinig dito.
Dahil?
Dapat sa korte.
Hindi naman na to. Ang bihira, kampi-kampi naman to. Meron tayong korte at ang korte natin, yun ang simbolo ng justice. Makikita naman natin, nasa kanila ang justice. So, walang pinakamagandang avenue para humingi ng hustisya ang mga biktima kung meron.
Mhm.
Oh. Meron din siya sinabi before.
Mhm.
Diba? Gustong paimbestigahan sana, partner.
Oo.
Yung alleged secret deal. Diba? Ano sabi ni Senator Robin? Wag nang kasi involved dito si dating Pangulong Duterte.
Mm.
Hindi na dapat dito yung pinag-usapan. Hayaan na lang natin mag-usap yung dalawang presidente.
Good morning po. Sir, meron po nakaumang na resolution sa Senate na para imbestigahan yung umano'y gentleman's agreement na pinasok daw ni dating Pangulong Duterte. Sir, kailangan pa bang ipatawag yung dating Pangulo kung sakaling matuloy yung investigation po ng Senado?
Ang alam nyo, napakahirap magkomento kasi mga presidente yung nag-uusap. Kaya sana kung mag-uusap si Presidente Bongbong Marcos at si Presidente Duterte, eh mag-usap na lang sila ng <laughs> private. Hindi na kailangan idaan sa hearing at malaman pa ng China kung ano yung pinag-uusapan natin.
Di ba? Alam mo, Senator Robin, senador ka na ng bayan. Hindi ka senador, hindi ka opisyal ni Pastor Quiboloy, hindi ka opisyal ng KOJC, hindi ka rin spokesperson ni dating Pangulong Duterte.
Oo. Mm.
Di ba? Halatang halata ka na na meron kang kinikilingan. Yan ba yung ipinangako mo na nangangampanya ka? Na kapag nanalo ako, kakampihan ko si ganyan.
Mm.
Kasi hindi ka lumalabas na neutral. Sinabi lang ni Pangulong Duterte, ni dating Pangulong Duterte na overkill. Nandun ka ba?
Diba? Nandun ka ba para masabi mo ito? Nakita mo ba kung ano din ang ginawa ng mga supporters na nandoon? Kung paano nilang hinarang para hindi makagawa ng trabaho yung PNP SAF? Nandun ka ba? Diba, partner? Sa akin lang, diba?
Mm-hmm.
Parang ang dating kasi ni Senator Robin, nagmamagaling ka na naman dito. Hindi ka pantay. Sasabihin mo, unnecessary and excessive force. Saan mo naman nakuha yun? Pinarot mo ba si dating Pangulong Duterte? Di ba? Dahil ba ito ay kasamahan ng kaibigan mo si Pastor Quiboloy, kaya yun na rin ang iyong judgment, may unnecessary and excessive force? Eh, paano yung mga napukpok na mga pulis? Ano masasabi mo dun? Di ba? Parang ang sa akin, partner, kung ayaw mong pakinggan at ayaw mong magkaroon ng hearing sa Senado yung alleged na ginawa ni Pastor Quiboloy, eh ba't ngayon gusto mo itong paimbestigahan? Diba? Dapat pantay pare-pareho lang ang isip mo dito. Diba? Anong gagawin mo dito? Eh, kung totoo may unnecessary and excessive force, partner, eh di paimbestigahan mo sa DILG. Diba? Bakit mo pa dadalhin ito sa Senado?
O sa Human Rights, Commission on Human Rights.
Human rights.
Oh.
Diba?
Kasi mga pulis ang involved dyan. Law enforcer.
Diba?
Oh.
Overkill, sabi mo.
Oo.
Bakit di mo dun dalhin? Bakit papa-probe mo pa sa Senado? Eh dapat, ang una mong pinaprobe kung ano yung alegasyon laban kay Pastor Quiboloy.
Oo.
Kasi may witnesses yun.
Pero eto nga partner, citing daw the Constitution. Parang pastor din talaga ako, no?
Sige, basa.
Tagabasa. Basa. Okay. Ayon kay Senator, citing the Constitution, he said the government has the primary duty to serve and protect the people. He questioned the alleged presence of PNP operatives, including those from the Special Action Force and Criminal Investigation and Detection Group, which raided the premises of the Kingdom of Jesus Christ compound in Davao. Padilla said the incident resulted in some KJC missionaries being hurt during the issuing or ensuing tensions. Oh.
Oo nga, partner. Oh.
Ba't gano'n naman kadami talaga, partner?
Partner, kulang pa nga.
Oo.
<laughs> Kulang pa yung mga pulis na pumunta kasi sila yung mukhang nakuyog.
Hindi. Oo. Kasi hindi naman mga terorista o kung anong grupo ang ano, partner. Ang ire-raid nila at yung mga nandoon, eh mga ano, partner, ng Diyos.
Members. Partner.
No.
Ang hinahanap ng PNP, fugitive.
Oh. Oh.
Nagtatago sa batas.
Oh.
May warrant of arrest na. Meron pang order of arrest. Ilan na yan?
Oo.
Diba? Senator Robin, kilala mo ba kung sino yung hinahanap? Bakit na lang hindi mo kausapin yung mga miyembro na to or supporters? Ayoko sabihin miyembro, mga supporters. Na hayaan gawin ng kapulisan yung kanilang trabaho.
Oh.
Diba? And at the same time, kaibigan mo naman si Pastor Quiboloy. Ba't di mo kaya pagsabihang sumuko na siya? Actually, partner, humanga na ako nung una dito eh.
Gaano ba kadaming pulis ang pumunta doon?
100.
100. Okay.
Oh, sige, ilan ang supporters?
So, oh, ilan yung supporters doon sa compound?
Oh, ilan? Triple.
Oh.
Oh, sino ba nakuyog?
Oo.
Oh, ang nangyari kasi dito, partner, syempre, pag you're obstructing justice, kasi may ginagawa, may sinisilbing warrant of arrest, tas ayaw mong papasukin, hinaharangan mo parang pang tinutuwa yung mga pulis na nagsasayaw kayo dyan.
Oo. Oo.
Eh, obstruction of justice talaga, eh, talagang pwede kayong ipusasan.
Eh, paano naman yung mga nasaktan doon, partner? Na di umano ha, may mga nasaktan, may mga...
Sino ba ang nanguna?
Oo. Oo.
Sino ang nangunang manakit?
Oo.
O, sino ba yung may dala din ng mga bolo at mga stick?
Oo.
Siguro dapat dito, Senator Robin, tignan mo talaga kung ano nangyari. Kasi partner, may lumabas naman video mga kayubi, may lumabas din na video na yung pulis, yung mga nasasaktan.
Mm. Yung pulis ang pinapalo.
Pinapalo.
Oo.
O, inakyat pa nila, di ba? Sino nag-water can? Ah, water cannon tuloy. Sino sa ano? Nagbuhos talaga ng tubig from the ano, fire truck. O, sino ba yung sumusuway sa batas in the first place, Senator Robin? 'Di ba? Kung ikaw, pinagsisilbihan ka ng warrant of arrest, ano ba ang dapat mo? Sige, ikaw na lang, Senator Robin, tanungin ko kung mag-isa ka. Kung may ibibigay ako sa yung warrant of arrest at yung tao na alam namin na dapat ng arestuin, eh nandiyan dyan sa bahay mo, anong gagawin mo? Sasara mo yung pinto? Sasayawan mo? Kakantahan mo? Oh.
Mm.
Diba? Diba? Nakakainsulto nga yung ginawa. Kasi, partner, kung walang warrant of arrest at sumugod, oo, kakampihan kita dyan, Senator Robin. May warrant of arrest eh. So, anong gagawin mo sa mga kapulisan? Tutunga nga. Hindi, ito lang ah, partner ah. Mag-usap tayo, real talk tayo. O sige, nandyan yung pulis. Mas maraming sumugod na mga tao na pinipigilan sila. Anong gagawin ng pulis? Aalis? Paano na isuserve yung warrant of arrest?
Yun lang naman eh. Logic lang to, Senator Robin. Bakit hindi mo pagsabihan yung mga taong nagpipigil doon sa mga pulis? Hayaan gawin yung trabaho nila? Nakita mo ba? Nakita mo buo yung ibang mga video? O nakita mo lang yung papabor sa'yo? At papabor doon kay Pastor Quiboloy?
Mm.
Kaya ganyan yung paningin mo. Diba? Alam mo, Senator Robin, kasi
Kasi pero mahirap mangyari ang partner na iaapela mo yung mga miyembro.
na ano? Ya, ano yun?
Yung mga iaapela mo na hayaan. Kasi si Pastor gang kinikilala nilang leader. Oo, son of God.
Okay, sige.
Okay.
So, in other words,
Dala, at sabi nga nila, partner, talagang hindi. Naniniwala sila. Para sa kanila, walang kasalanan, inosente.
O, kaya nga.
At mali daw ang mga otoridad sa ginagawa nila.
So, dapat, ang ipapayo ni Senator Robin, partner, susundan ko yung sinabi mo, o sige, police, alis kayo dito, walang kasalanan si Pastor.
Oo. Oo. Na hindi.
Ganon?
Dapat wag na lang, tahimik na lang siya.
Sino tahimik? Si Senator?
Si Senator Robin, para sa akin, partner.
Ay, oo naman. Huwag niyang gamitin ang posisyon niya sa pagkasenador para kumampi.
Oo. Para sa akin, partner, ha? Oo. Kasi bilang isang ano po, leader, partner, di ba? May mataas na posisyon sa gobyerno. Oo.
Igalang mo din yung batas, partner.
No.
Ginagalang niya yung human rights nito, ha?
Correct, oo.
Pero hindi mo ginagalang kung ano sinasabi ng batas.
Exactly.
Yun yun eh.
No.
Diba? Nakikita mo, yung mata mo, maliwanag dun sa ipapabor kay Pastor Quiboloy.
Oo.
Pero bulag ka kung ano yung dapat gawin.
Mm.
Tandaan mo, Senator Robin, fugitive ito.
Mm.
Diba? Nagtatago. Diba? Ano ibig sabihin pag nagtatago? Huwag na hanapin? So pag hinarang ng mga supporters, uuwi na lang?
Oo.
Ganun ba gusto mo?
Oh, may tanong rito si Tal Attack partner.
Oh, sige.
Please ask Attorney Claire, bakit daw kaya ginagawa ito ni Senator? Ano kaya ang malalim talaga Talatak na dahilan o motibasyon o motibo na lang? Oo.
Eh, syempre, partner na ambunan si Senator Robin ng ayuda.
Suporta partner siguro. <laughs>
Bakit di ba yung ayuda? What's ayuda? Di ba it's Spanish?
Ang ayuda.
Ayuda is support.
Kasi iba-iba, hindi, yung ayuda partner, iba yung ano partner eh.
Ay, basta ako wala akong mali siya, partner.
Oo, iba sa atin dito ha, sa atin ngayon, ang ayuda.
Ayuda is support. Ano? Pera? Uy, hindi naman lahat
Oo, oh, ikaw yung binibigay ng gobyerno, oh, di ba?
ng pera, ayuda. Ay, hindi naman lahat ng ayuda, pera.
Oh, hindi. Hindi. Pero pagdating ng ano partner, oo.
Ay, teka lang ba? Bakit? Meron ba tayong ebidensyang wala kang ayudang pera?
Ah?
Meron ba tayong ebidensyang walang ayudang pera?
Yan hindi natin alam.
Oh, di ba?
Oo.
Basta ako, in general yun ha, ayuda.
Pero ang so far ang ibinibigay lang naman partner.
Oh.
Halos lahat naman ng mga politiko lumalapit dati partner, di ba? Kay Pastor Apollo Quiboloy at sa iba pang mga, oo, dahil alam nila pag nakuha nila yung suporta, matik na.
Mga boto. Block voting din ba sila?
Dahil, well, Hindi ko masabi.
Still, partner.
No. No.
Kahit sabihin mo hindi ayuda. Sige.
Oo.
Ito ha, mga kayo. Hindi ayuda ha. Pero pinahiram siya ng chopper.
No.
It has value. Ayuda yun.
Ayuda pa rin yun.
Ah. Yung ano mo, yung pagsalang mo sa ano, SMNI. May value yan.
Ayuda yon.
May bayad yan kung tutusin, partner.
So lahat may value, ayuda.
May ayuda yan. Tapos, hindi, ang sa akin lang, partner, huwag ka naman masyadong parata, Senator Robin. Halatang halata ka naman. Diba? Sabi ko nga, ayaw mong paimbestigahan si Pastor Quiboloy, dalhin sa korte.
Hindi, doon na lang tayo, partner. Sabi niya, in aid of legislation, yung gagawin niyang investigation.
Ah. Eh, bakit nga?
So, ano yung batas na nakikita niya
Wala akong nakikita.
na para sa ganitong sitwasyon, mabigyan naman ng proteksyon ang karapatan ng ordinaryong mamamayan?
Partner, ang dami-dami ng hearing nito.
Oo, oo.
Tandaan nyo. Panahon.
Oo.
Si Senator Raffy Tulfo, si Senator Jinggoy, ang dami ng inimbestigahan nito.
Oo.
Diyan nga nag-walk out si Senator Raffy eh, tungkol sa mga alleged overkill eh.
Oo.
Oh, ba't hindi na siya sumama dun para kung may gagawin siyang batas? Bakit ito pa? Pare-pareho lang yung topic nila. Pagdating sa pulis, puro... Anong nangyayari sa pulis?
Overkill.
Puro overkill, puro anomalya.
Human rights violation. Oo.
Ba't di nyo na pagsama-sama yung issue? Wala naman kayo nagagawang batas pa, oh. Remember, nag-walk out, partner, si Senator Raffy dahil nga may iniimbestigahan siyang pulis, wala daw warrant, mga nakabonet.
Oo. Oo.
Same issue. Kaya na syempre, ibang parties, partner.
Mm.
Pero same issues. O ba't hindi na lang ito kayo dun gumawa ng ano? Na kung anong pwedeng batas kung merong anomalya nga na overkill sa mga pag-aaresto. Diba? Na nakakaano si ano eh, si Senator Robin. Ang sa akin, use your time wisely. Hindi yung kumakampi ka dito. Diba? Kampi to eh. Halatang halata naman si Senator Robin. Ewan ko sa iba, para sa akin, the way I see it, pag pabor kay pastor, aayawan niya yung hearing.
Oo.
At kung pabor kay pastor na dapat i-hearing, ipapaset niya for hearing. Tama ba yun, Senator Robin? Diba? Huwag ka naman pahalata. Baka hindi ka na maboto sa susunod na eleksyon.
Ang ano ko
Balak mo pa yatang tumakbo as VP.
sana rito, partner, yung mga ano lang malapit, siguro, total yun naman ang dati sinasabi, dalhin sa korte.
Kaya nga.
Dalhin sa korte para at least malaman, di ba partner, ang katotohanan.
Yes.
Oo, at may ano din partner, may way din na para madepensahan din ni Pastor ang kanyang sarili. Ngayon nasa korte na, nandyan na, partner.
Oh, ayaw naman lumabas.
Oo.
Oh, sige nga. Sige nga, Senator Robin, explain this.
Oo. Ngayon nasa korte na, yun lang naman eh.
Diba? Diba? We deserve an explanation.
Siguro,
<laughs> Diba?
oo. Lahat naman, hindi lang si Senator, lahat ng mga supporter, minsan, dalhin sa korte.
Dali sa korte.
Kasi yun ang tamang lugar.
Ito, dali mo sa human rights to.
Oo.
Bakit papahiring mo pa dyan? Diba?
Mm.
Eh ako lang, nagpa-follow lang ako sa utak ha, partner ha, ni Senator Robin.
Oo. Oo.
Ayaw mo, dalhin sa korte dapat.
Mm.
O sige, dalhin sa korte. Ngayon ito, dalhin mo sa human rights, huwag mo dalhin sa Senado. Don't use your power.
Oo. Sabi ni Danilo Garbo, attorney, hindi po kaya nagagalit ang kapwa? Okay, nagtatanong lang po. Okay, hindi naman siguro.
Magagalit ang alin?
Oo, yung mga supporter doon ni Senator Robin. Sugo TV, hindi dapat iboto.
Ah!
Okay.
Part, ito mga kayubi. Hindi namin binapati ko si Senator Robin yung kanyang personalidad. If you can see, never ako na ganyan.
Mm-mm.
Tinutuligsa namin kung ano yung ginagawa niya. Kasi hindi siya fair.
Oo.
Diba? Hindi ka fair. Diba? Dapat ipakita mo na ikaw ay para sa tao na, para sa bayan, hindi para kung kani-kanino lang. Yun yun dapat.
Oo.
Diba?
Okay. Sige, partner, it's